Kasabay ng pagbuli, pagbalik sa opisina at paaralan ng mga kapatid nating nagbakasyon nitong Semana Santa, dama na ulit ang mabigat na daloy ng trapiko sa Metro Manila. Live mula sa EDSA, nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel. Dave, anong itsura ng trapiko ngayong unang araw ng pasok?
Maui, mabagal na trapiko ang sumalubong sa mga motoristang nagbabalik opisina at eskwela ngayong umaga dito sa EDSA matapos ang Holy Week. Alas sais ng umaga nang simulan naming baybayin ang EDSA southbound mula sa Panay Avenue. Bumungad agad sa amin ang bulto ng mga motorista. May iniiwasan kasi silang parte ng kalsada doon na inayos nitong Holy Week at meron pa ring harang hanggang ngayon. Pagkalagpas, bahagyang lumuwag ang traffic pero gapang ulit paakyat ng flyover ng Kamuning. Mula sa taas ng flyover, kita ang mabigat na traffic pa Cubao hanggang sa may Aurora Tunnel. Lagpas trenta minutos bago kami makalabas ng Aurora Cubao Tunnel. Pagdating din sa flyover ng Boni Serrano, mapapaisip ka na lang kung makikipagsapalaran ka pa. Kitang-kita sa pataas na kalsada ang dami ng mga sasakyang naipit sa trapiko. Mula Panay hanggang dito bago mag-Boni Serrano, halos dalawang oras din ang itinagal ng aming biyahe. Target sana naming tumayo ng live sa Metro Base ng M M D A sa Orense. Pero dahil sa mabagal na daloy ng trapiko, dito na lang tayo inabot sa footbridge ng Main Avenue sa EDSA. Maui, ayon sa M M D A, posibleng bumagal ang daloy ng trapiko hanggang bukas. Yung ibang nagbakasyon daw kasi nitong Holy Week, posibleng bukas paluluwas pabalik ng Metro Manila. Maui.
Maraming salamat, Dave Abuel. Mga kapatid, Maui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.